Ganitong katanungan. Ito ay yung mga nagsasabi na you can do this every day o kaya pag meron kayong pagtitipong services, yung tungkol ho sa Pascua. Sa iba, ito natawag ho nila itong komunyon.
Mm.
Yung
Mangungumunyon ka.
komunyon, kakain tayo ng tinapay.
Mm.
Sa mga kaibigan nating Catholics, yung ostya o yung wafer.
Mm.
Tapos merong pag-inom ng alak na ginagawa nila tuwing merong misa.
Misa. Mm.
Ngayon, yung iba nga, anytime yung ginagawa yan. Pero sa pananampalatayang Kristyanismo, at yan po yung umiiral sa turo ng Biblia, eh, once a year lang po yan ino-observe.
Opo.
Ika nga, nung una, yung Pascua, tinutukoy po natin, yung Passover.
Opo.
Yung unang Pascua, alam natin, ginagawa ho ito ng mga Hudyo, mga Israelita, to commemorate that day na kung saan ay nilagpasan sila ng salot.
Mm.
Yung passed over, sila ay nilagpasan ang salot, yung ikasampung salot na ipinadala ng Diyos upang sila'y ilabas sa lupain ng pagkaalipin. Kaya yung taon-taon ay ginagawa at yun po'y carried over, lalo na nung sa panahon ng ating Panginoong Kristo Jesus, na inobserba niya yung talagang Pascua, nang pinatawag niya ang lahat ng nagkaroon sila ng pagtitipon, nagpaskwa sila, di ba?
Mm. Opo.
Nagpasko sila dun sa bahay. Ngayon, yung tanong, Pascua ba yung tinutukoy na pagpuputol-putol ng tinapay sa Gawa 2:46? Ito ho'y ibang issue na pwede nating ipaglingkod sa ating mga tagapakinig.
Mm.
Ano ba kasi, kapatid na Yusel, ano ba yung nandun sa Pascua na yun? 2:46.
Eh, hindi po Pascua yung tinutukoy doon sa 2:46. Yan po eh talagang pagsasalo-salo lang nila. Eh kaya po nila pinagpuputol-putol yung tinapay pagka kayo ay pupunta doon sa Israel, eh talagang kailangan yung putol-putulin at kay lalaki ng kanilang tinapay.
Opo. Opo. Yun <laughs> po yung ginagawa nilang portioning, ika nga, pag gagawing bite sizes, ika nga, sharing.
<laughs> Oo. Oo.
Eh dahil pag nagpe-prepara ng tinapay, isang limpak ho yun na ise-serve sa mga magsasalo-salo.
Mhm. Opo.
Unlike sa ating mga Pilipino, isasandukin yung kaldero ng sinaing, kanin, yun yung paghahatian.
Opo.
Sa kultura nila, sa diet po ng mga Israelita, eh ganun ho sila. Tinapay na pinaghahati-hatian po nila.
No, ang tinapay doon talaga malalaki, hindi katulad ng pandesal dito, malaki.
Pag nilamukas mo, kulang pa, kapraso na lang.
Ganun. <laughs> Oh, maliit na. Opo.
Eh doon, eh kahit na pirasuhin mo, malaki pa rin.
Siksik. Opo. Siksik ano.
Oo.
Wala ko kasing libadura din.
Opo. Opo.
Ika nga. So yung ginawa ho nila, siguro basahin natin yung tinutukoy ng ating kaibigan.
Opo.
2:46 muna dito sa ating saling Tagalog. At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay. At nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso.
Yun. Talagang pagkain lang po yun. Hindi po yun na Pascua na gaya ng nalalaman natin. Ang Pascua na ginagawa po nila, eh hindi po para mabusog, kundi para alalahanin ng Panginoon at minsan sa taon lang po nila yon ginagawa. Pero yung nasa 2:46, hindi po Pascua.
Tingnan niyo, at mas magkakaroon tayo ng clarity, ng perspektiba kung babasahin natin again sa ibang wika o ibang version, sa Easy English again, Bible, ganito po nakasulat, Acts 2:46. The whole group of believers met together every day in the great house of God. Sa ibang salin, templo. Nagsasama sila. So, ang ginagawa nila, definitely, pagsamba ho ito. They ate their meals together in each other's homes. And they were all very happy together. They thanked God for everything. Ayan, yung buong pangkat niya ng mga mananampalataya ay nagtitipon araw-araw sa templo at kumakain sila ng kanilang pagkain magkakasama sa kanilang bahay. Doon sila nagtitipon at nagkakasiya.
Ayan, tawag nga sa English, meal.
Meal. O sa ibang salin, o, meal talaga.
Oh. Oh, so, pagkain talaga yon, hindi katulad nung
Oo, ito po nga po.
sa Pascua. Hindi po meal ang tawag <laughs> doon. Talagang yun po ay paglalarawan lamang tungkol sa katawan at sa dugo ng ating Panginoon.
So, hindi every time na nagtitipon, meron Pascua.
Opo.
Nakasulat po kasi, in general, sabi ni Apostol Pablo, pag kayo nagkakatipon, meron kayong wika, may salita, may awit, di ba? Wala akong mention doon na may tinapay.
Oh, basa. May tinapay. Basahin natin yun sa 14:26 ng unang Korinto.
Marahil ay makatulong din po ito na magkaroon ng mas maayos na perspektiba sa mga nangyari noon. 14 at 26.
26.
Ano nga ito mga kapatid pagka kayo nagkakatipon? Ang bawat isa sa inyo ay may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may pagpapaliwanag. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay.
Yan. Eh, yun ang iba't ibang bahagi ng pagsamba. Gaya ng ating nadinig. Hindi po kasama sa bahagi ng pagsamba yung pagpuputol-putol ng tinapay, lalo na kung ang tutukuyin eh yung Pascua na ang layunin eh para ilarawan ang pagsasakripisyo ng ating Panginoon para matubos tayo sa ating mga kasalanan.
Kaya mention din sa Biblia, mamarapatin niyo po, kapatid na Yusel.
Opo.
Pag binanggit yung pagpuputol-putol ng kamay, kung talagang Pascua yun, karugtong agad yung pag-inom eh.
Opo.
May mga ganong banggit eh, no? Si Pablo mayroong ganon na inire-recall niya nung ipagkanuloan niya si Kristo, ganito.
Mm. Opo, sa 12, 11, 25 yun hanggang 23 hanggang 25.
Basahin din natin. Magkasunod agad eh. Kung talagang Pascua ang tinutukoy, sunurang binabanggit yung dalawang elemento, pagkain ng tinapay na walang lebadura at pag-inom ng...
Opo. Hindi pwedeng kakain lang. Kailangan may pag-inom.
Opo, narito po mga kaibigan, 11 at 23.
23.
Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon, ibinibigay ko naman sa inyo na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol. Ayan yung <laughs> contention.
Mm. Opo.
Parehas lang. At sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Mm-hmm.
Ayan. At gayon din naman, ayan ay kasunod. Hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisinom sa pag-alaala sa akin.
Oh, yan. Yan yung pagkakaiba. Yan, kahit saang version natin basahin, hindi nyo mababasa na yan ay tinawag nila na meal. Samantala, yung sa 2:46, ang tawag nila doon meal. Talagang pagkain.
Opo.
Ito, eh, ginagawa itong pagpuputol-putol ng tinapay, hindi para maging meal, kundi para alalahanin ang pagmamahal ng Panginoon sa atin.
Kung pwede rin siguro sabihin, yung meals na yun na magkakasama sila magkakapatid, eh, agape meals yun.
Opo.
Na although tayo nag-observe ng Agape Day, na nagkakasya tayo, may kain talaga. Yun ay agape meal kasi hindi naman nila kamag-anak, pero kapananampalataya, nagtitipon sila sa bahay.
Opo.
Meron man, kung may pamilya lang, okay, yun ay normal everyday meals. Pero ito, na dinidescribe mo dun sa unang talatang kanina, eh yun ay talagang kapatirang masaya, nagkakasama, and they share meals together.
Mm. Opo.
Bonding time din ho, <laughs> mauuri, ano?
Opo. Mm-hmm.
Pero hindi Pascua.
Hindi po.
Bagay, merong nagsasagawa ng Pascua, munggo ginagamit eh.
Meron ho.
Munggo. Kasi kainan daw talaga.
Minsan may nakita naman din ako parang picnic.
Oh, Opo.
Ginawang picnic, nandun sila sa picnic area talaga. At merong nilabas na tinapay, tapos may katas ng ubas. Well, malaya nilang gawin yun kung sa kanila eh, yun ang paniniwala.
Opo.
Pero ito'y sacred na gampanin na mas maganda i-observe natin how they did it nung panahon na yon. Yan ay ginagawa natin in between March or April. Yan ho yung panahon na pinapaniwalaan na ginawa din nila nung panahon na yon.
At pag ginagawa natin yan, hindi po tayo lang bilang mga ministro, tagapangasiwa, ang umiinom ng katas ng ubas.
Yun po pala.
Lahat.
Yun po pala. Sige, na-mention nyo na rin.
Oo.
Lahat po tayo, no?
Lahat tayo, pati po ang kapatiran, ang buong kapatiran. Talagang pinaghahandaan po ito.
Pinapalagay po natin, sa ating opinion lang naman, baka ang sinasaalang-alang ay praktikalidad dahil yung sa kanilang ritual, eh, syempre talagang alak po yun. Kung i-share sa buong medyo mahal.
Mahal.
At yun ay nililimita lang talaga dun sa saserdote na nangangasiwa nung nasabing ritual. Pero as far as we are concerned, hindi ho tinitingnan ng praktikalidad. Kung kailangan talaga bumili, gumastos, eh, kailangan gawin dahil yan ang dapat isagawa. Patakarang gawin natin pag-alaala sa kanya na lahat tayo nagpa-participate.
Yan ang
Kumakain at umiinom.
naaayon sa Biblia. So, salamat.